Magandang buhay po sa inyo mga kahabi <laughs> kasi may nagre-request sa atin paano ba raw natin ginawa yung ating hook na ginamit dito sa ating poop separator. So ayan. Ito po, ito, mga to. So ito po ay ginamitan lang natin ng heat gun. So ito po yung heat gun. Kung saan, ito pong dulo, ayan, iinitin natin to. Kaya papakita ko na sa inyo ha, para at least makita nyo walang daya. Baka isipin nyo kasi sooner or later eh, saan pa nagawa ni Kuya Lito yun? So ito po. Ganito po yun. So depende po ito sa sukat ng inyong poop separator anyway. Ayan. So ang gagawin lang po natin ngayon ay kung paano ko ginawa yung nandoon. So ayan. So sa paggawa nito, kailangan po ay meron din kayo nakahandang tubig. Kasi malaking bagay po yung tubig actually para po pag inikot natin. So ito po, yung dulo, iikot ko po. Yan. Ay, baliktad. So iikot ko po. Yan. So dahil po ito ay hinit gun natin, inikot natin. Yan. So kung titingnan nyo po ito, yan. Nagawa na po natin agad yung kabilang dulo. Ayan. Then dito naman, itong sukat ito ay babase naman sa sukat na gusto nyo dun sa inyong aquarium o dun sa inyong tawag dito, sa inyong poop separator. So ito, halimbawa ito ano, pinakikita ko lang po sa inyo, gamit tayo ng lapis. Ayan. So para kahit papaano magkaroon lang kayo ng idea kaya natin ito ginagawa. So ito. So dun sa mga gusto mag-DIY, eh pwedeng pwede nyo pong gayahin ito. Itong hook natin na to. Malaking bagay po kasi talaga itong ano, itong ating ayan. So dito po, binabasa ko lang para mas mabilis. Kasi malaking bagay po pag ano, yan. Katulad niyan. So, nagkaroon na tayo. Ngayon, sabi ko nga, kung dos, say for example, dos o tres man yung inyong sukat, eh magandang meron kayong mga dos or tres. Yan. Ito po ay gagawin nating dos.
Nasaan ang aking metro? Nawala. Yun ang aking metro. So, ito. Para lang po ito nakikita nyo. Yan. Then, yung aking mahiwagang lapis. Ayun. Wala. Ito. Yan. So, yan. So, kaya nga, ito, malaking bagay ito para dun sa gusto mag-DIY. So, kung tatanungin nyo ako kung saan nanggaling itong hawak kong ano na to, plastic na to, ito po ay kaputol din ito. So, kumbaga, pinutol natin. Yan. Yan. Sa ganyang paraan, ito naman po. Yan. Yan, ito po. So, puputulin ko na po ito. Yan. So, ito na po yun. So, nagkaroon tayo ng instant na braces para dun sa ating poop separator. So, ganun lang po siya. Basta meron kayong heat gun, kung wala, eh, kalan. Pero mas malaking bagay po yung heat gun kasi mas convenient po pag gumawa. So, ayan mga kahabi, nakita niyo yung ginawa natin. So, ganito rin po ito. Kaya lang ang ginawa ko malaki para magkaroon na kayo ng idea na ito po yung braces hawak dyan. So, ayan. So, hindi lang dito actually, sooner or later, pag naintindihan niyo yung purpose ito, eh, maraming gamit. So, hindi lang sa poop separator. Salamat po at magandang buhay po sa inyo lahat mga kahabi.